Kahit ano pa po yung visa ninyo, especially sa mga E nine visa nating kababayan dito sa South Korea, wag na wag po kayong magagarantor ng loan kung ayaw ninyong mangyari yung nangyari sa isa nating kababayan dito sa South Korea. Alam nyo, madalas po akong gumagawa ng video regarding sa paggagarantor ng loan. Kasi based sa experience ko, mas okay pa pong mag-guarantor ng loan sa Pilipinas kaysa dito sa South Korea. Bakit? Kasi kapag tayo ay nangutang sa Pilipinas, usually kailangan po yan ng guarantor. Okay lang na mag-sign tayo ng guarantor dahil mahahabol po natin yung uh, kaibigan natin na nag-loan kasi nasa Pilipinas lamang po siya. Kaya lang, kapag po nandito kayo sa South Korea, bukod sa malaki po yung nailo-loan nila, at kapag po tumakas po sila, umuwi na sila ng Pilipinas, or kaya naman nag-T N T na sila, hindi nyo na po sila mahanap. Kayo na po yung hahabulin nung pinag-loan nila. Halimbawa sa bangko or kaya sa mga capital, kayo na po yung hahabulin nila para bayaran yung utang ng kaibigan ninyo. Yan po yung masaklap dito sa South Korea. Tapos ang presyo or yung niloloan nila is hindi po yan small amount. So meron po akong kakilala, dalawa po silang E nine visa. So syempre dito sa South Korea, hindi ka makakapag-loan kung wala kang guarantor. Pero syempre, sabihin ng iba, eh ma'am kasi kaibigan ko po siya kaya po ako nag-guarantor. Yes, kasi kung hindi mo naman siya kaibigan o hindi mo naman siya kilala, hindi ka po magagarantor. Syempre, pinangakuan ka niya na, pre, babayaran ko yan. Pero syempre, dahil naniwala ka, nag-sign ka kasi pirma lang po yan. Kaya lang, uh, kung ako po sa inyo, kahit sino pa yan, girlfriend ninyo, best friend ninyo, kababata po ninyo, basta nag-loan po sila dito sa South Korea, wag na wag po kayong magagarantor ng loan nila. Usually nga po, pag sa mga bangko, mga local banks kayo dito sa South Korea nag-loan, usually hindi po yan kailangan ng guarantor. After makuha ni E nine yung loan niya, umuwi siya ng Pilipinas. Pag ganyan po ang nangyari, usually yung pinag-loan niya, magpa-file po yan ng kaso sa korte. Ang hahabulin po nila is yung guarantor. Usually, hindi ko din maintindihan bakit yung guarantor ang hahabulin nila. Since may Samsung naman tong isa, bakit hindi siya yung habulin? Pero usually kasi kapag wala pa siyang one year dito sa South Korea, maliit lang yung pera na makukuha niya. Usually, yung guarantor ang hinahabol nila. So, ang mangyayari po, invest na benefi-, benefits ng, ng, ng utang ang i-hold nila, yung benefits ng nag-guarantor yung i-hold nila. Ano pong ibig sabihin po nun? Ibig sabihin, mag-work ka, magtrabaho ka na magtrabaho dito sa South Korea, Pag the time, pag time na uuwi ka na ng Pilipinas dahil yung niloan niya hindi niya binayaran at nagkaroon ng interest, lumalaki yon, ikaw po ang hahabulin. Ibig sabihin, naka-hold, i-hold nila yung benefits mo sa Samsung.
So pagdating mo ng airport, hindi mo makukuha yung pera mo sa Samsung. Kailangan po muna nilang ibawas yung inutang ng kaibigan mo dahil ikaw yung guarantor, tsaka po nila ibibigay sa'yo yung natitira. Ganun po usually ang nangyayari sa mga loan. So question, ma'am, pwede bang hindi ko yan bayaran? Hindi po. Kasi dahil nag-guarantor ka, obligado mong bayaran po yan. Pero maaari ka mag-file ng kaso. So, pwede mo siyang daanin ng legal. Yun nga lang, kailangan mo ng attorney. Kung ako po yan, ang gagawin ko po, although dito kayo sa South Korea, legal po yung guarantor na nandyan po talaga sa batas na may guarantor po talaga, yung guarantor ang hahabulin. Pero pwede mo naman siyang mag-file din ng kaso na sabihin sa korte na wag yung benefits mo ang i-hold, i-hold yung benefits ng nangutang. Pwede mong gawin, pero kung ma-approve o hindi, hindi ko na po siya masasagot. So, doon sa mga kababayan natin, wag na wag po kayong magagarantor ng loan. Pakiusap lang po kung ayaw nyo po ng sakit sa ulo dahil uh, medyo malaki din po yung interest po niyan. Kung hindi mo babayaran yan, lalaki ng lalaki yung presyo po niyan hanggang sa obligado ka talaga magbayad kasi ikaw yung nakagarantor. So pag gano'n na mayroon kang kaibigan na nangungutang sa mga capital or sa mga loan companies, ang sabihin mo sa, kan- sa kanya, huwag kang gawing guarantor. Pwede naman siya mangutang sa mga bangko na hindi nangangailangan ng guarantor. Halimbawa, uh, sa credit card loan, mga ganon. Pwede silang mangutang doon nang hindi kailangan ng guarantor. Yung mga local banks dito sa South Korea, pag nangutang po kayo doon, usually hindi po kailangan ng guarantor. Pero hindi po siya hindi po malaking amount ang makukuha po ninyo yung pag nag-loan kayo. So, inuulit ko po, kung, ka, kung ang kaibigan nyo po ay nag-loan at kayo ang guarantor, once na mag-T N T po yan, or kaya umuwi ng Pilipinas dahil hindi na po yan mahahabol ng loan company, yung guarantor po yung hahabulin nila. Pero since nandito ka sa South Korea, ang gagawin po nila niyan, aagahan po nila yung pagpa-file ng kaso para uh, once na umuwi ka, makukuha nila yung benefits mo sa Samsung. I-hold po nila yon. So, ingat-ingat po tayo dito sa South Korea. Annyeong!